Pang umaga. Yan. Kain tayo ng noodles guys sa umaga. Minsan kape, minsan ganito. Yan. At may pares na malalaking tinapay. Yan. Ganito ang Spanish roll nila dito. Ito naman croissant. Butter croissant. Spanish. Kasing taba ko yung mga kinakain ko. At yan, beef ang flavor. Kasi yan ang favorite flavor ng noodles. Sa aking noodles na kinakain, yan. Paminsan-minsan lang guys. Huwag lagi para hindi maka makakuha ng sakit pag lagi-lagi. Kaya minsan-minsan lang. Tuwing umaga, ganito. At yan ang pares. Mats sila. Sarap guys. At maraming maraming salamat sa mga nanonood na aking video. Thank you so much. Bye bye.